Isa natin ang, si, ang bawang. Sunod ang sibuyas at luya. Ayan guys, isinama natin ang luya, sibuyas guys. At ito ang twist natin guys. Lalagyan natin siya ng laurel. Laurel at sinamahan din natin ng buong paminta. Kaya nagigisa muna natin siya guys. Lutuin muna natin yung kanyang mga lamas o sahog. Sibuyas, luya, at laurel guys. At yan guys ay lalagyan muna natin ng konting tubig lang, konti. Yan, konti muna. Yan. At isang kilo kasi yung bangus natin. Lagyan natin ng isang kutsarang sugar na brown. Parang paksiw ito siya guys na may twist. Yan guys. At lalagyan natin siya ng suka. At ang rule ko sa suka ay huwag munang hahaluin hanggang hindi kumulo. Lagyan muna natin siya ng konting patis. Mamaya na natin dadagdagan. Yan guys. At hintayin lang natin siyang kumulo. Yan guys, kumulo na siya guys. Lagyan natin siya ng atsal. Yan. Then, lagyan natin ng tubig. Depende sa sabaw na gusto nyo guys. Yan guys. Kumukulo na siya guys. Lalagay na natin yung ating bangus guys. Pag naglilinis nga pala kayo ng bangus para hindi kumalat yung tinik, eh kailangan nyong hilahin ang kanyang buntot guys. Yung hilahin ang buntot, buntot guys, para yung tinik guys ay isang lugar lang siya. Bali, mag pupunta siya sa isang lugar, yung kung pahaba lang siya, pupunta siya lahat doon guys. Yan guys, lalagay na natin yung ating bangus guys. Naghahanap ako ng medyo malaki, pero parang wala silang... Yan guys, pag kumukulo yung ating isda o anything na isda guys, huwag nyo munang gagalawin. Para yung kanyang lansa ay hindi siya kumalat. I-add na natin yung ating siling mahaba guys. Pakuluin lang natin guys. Yan guys, ang ating paksiw na bangus with a twist. Pakuluan lang natin ng pakuluan. Yan guys, nilagay na natin yung ating ampalaya. Hayaan lang natin siya yun guys. At huwag natin gagalawin o hahaluin para hindi siya pumait.
At yan guys, luto na ang ating paksiw na bangus na may twist guys. Ang sarap nito guys, yung mga anak nyo na ayaw ng isda guys. Tiyak ko mapapakain natin sila pag ganito ang ginawa nyo sa bangus guys. Salamat guys. Hello guys, for today's vlog, tayo ay magluluto ng paksiw na bangus guys. Pero in my way. Bumili tayo ng bangus guys. Ito na yung pinakamalaki. Wala sila ng malaki. Malaki na gusto ko sana. Nag-prepare din tayo ng sibuyas, luya at bawang guys. Lalagyan natin yan ng laurel para may twist. And then, si ampalaya, sili na mahaba at green na sili guys. Halika guys, samahan niyo akong magluto. Thank you guys.